Sa araw na ito ay babaguhin ko ang aking bahay, pati ang buhay ko. Ito ay aking sisimulan at samahan niyo ako. At ito ang bahay ko. Ngayon, ito ay aking lilinisin. Dahil dati ay maganda ito. Kaso nga lang nung wala na nakat nakatira, ito, ito na ang nangyari sa bahay ko. Ito guys. At ngayon ay akin itong linisin para tirhan ko, para tirhan ko na. At ito na ang ano nasa loob niya. Oh. Siyalan may daw mag ubing gipikas. Mayroon pang ano dito. Hmm? May isang sakong humay pa guys. Hmm? May isang sakong humay na hindi nagaling. Ito. Ano na to? Parang hindi na bilad. Ito guys. Sayang. Ah. Dati guys ay dito may mga ano pa dito, mga kurtina, maraming kurtina, at dito may lagayan ng mga ano, ng mga pinggan. At maganda naman ito dati nung tinitirhan ko pa, pero ngayon ay wala na. Oh. May ano naman dito guys, kuryente. May kuryente naman dito. At may ano, ilaw. Kaso nga lang hindi ko na natirhan.
May ano pa, may itlog. May manok na napug-, nagpupuga dito. At may ligid pa. Ngayong araw na ito ay akin ko na itong linisin kasi dito na ako titira. Muli ko na itong titirhan. Linisin ko na itong bahay ko, guys. Meron pala akong dalang ano dito, silhig at tubig. Ano ito? Tatapon ko na to. Ito dito. Itong itlog naman, hindi naman ito na magagamit kasi sira na. Tatapon ko din ito. Ito din. Masakit mang isipin at ayaw ko na ring umasa. Sadyang ganyan talaga ang buhay ng tao. At ayaw ko rin namang sisihin siya. At lalong ayaw ko na rin sisihin ang sarili ko. Alam kong mahal namin ang isa't isa. Sadyang natalo lang talaga kami sa pagsubok ng buhay at pag-ibig. At aasa pa rin akong makabangon muli at mag, makipag, makapagsimula kahit ako lang mag-isa.
Meron pa akong damit pala dito na nakasampay, oh. Ngayon, I keep on loving you, sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti at nalaman ko na ako'y di mo gusto. Di ako lahat ng pinapangarap mo. Ayusin ko na ito ngayong araw guys at titirhan ko na ulit. Dito na ako titira. Kasi di ko na ito tinitirhan mga guys kasi naalala ko yung ano dito, maalala ko yung mga nakaraan namin. Meron pang picture niya guys. May laruan pa. Magamit pa ito mga guys.
May picture ko pa guys. Gamit pa ito guys. May mga magamit pa guys. Oh. Grabe. Sisirain ko ito mga guys, at yung mga magagamit pa inilagay ko sa sako, at yung hindi na magamit ay tatapon ko na lang, at ito ay sisirain ko. Keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo.
Nihayag na guys. Dili na siya lonely house. Dili na siya lonely house.